Magpapatupad ng bawas singil sa kuryente ang Meralco ngayong huling buwan ng taon. Batay sa anunsyo ng Meralco, nasa thirty-six centavos per kilowatt hour ang ibabawas sa December electric bill ng mga customer nito. Ibig sabihin na abot sa seventy-one pesos ang magiging bawas singil sa electric bill ng isang bahay na kumukonsumo ng two hundred kilowatt hours. Ayon sa Meralco, ang pagbaba sa presyo ay dulot ng pagbaba sa generation at transmission charges.